Yan pong ay IRI, International Rice Research Institute.
Rice Research Institute.
Dito po sa atin yan. No?
Sa Los Baños, matagal na yan.
Los Baños, nagkaroon daw announcement. Ang research nila sa bigas, may breakthrough. Ang klase ng bigas, pwede raw po panlaban sa diabetes or protein deficiency.
Ayun, yung ganda.
Dati kasi, galing ano?
Ganda.
Dati kasi ang bigas is considered carb.
Oo. Ano yan?
Starch. So carbohydrate lang yan.
Yayarin ka niyan. Diabetes, abutin mo. Oo.
Kapag malakas sa kanin, eh diabetes ka.
Kakakanin. Oo. <laughs> Diabetes ka. Oo.
Tapos, magiging protein deficient ka.
Ano ka? Tapos, ang laki mo.
Lolobo ka. Kasi nga starch yan eh, protein.
Lolobo ka. Oo.
Sabi ng researchers ng IRRI, na-identify na raw po nila yung genes o markers na malalaman mo yung low glycemic index and high protein content ng bigas.
Iri. May seed. Na pwedeng ba? Ba, maganda yan. Maganda yan. Yan ay palaganap natin kung may workout na.
Post po yan. Sana ma-develop ng gusto to para kahit bigas, kahit kanin lang kinakain mo, may protina ka na.
Kompleto ka.
May kapapublish lang ng study, pare. Ah. Superior set of lines that exhibit ultra-low glycemic index below 45% with unprecedented protein level 16, which is twice the content usually found in conventional rice.
Ba, matindi. Ba, maganda yan.
Sana yan ang mapalaganap natin. High protein variety.
Siguro, in another 20 years, maiayos na.
<laughs> Aray ko naman sobra.
Hindi, yung ano,
Iyan po diabetes, problema na ng Pilipinas yan. Kaya marami tayong yung kidney dialysis.
oo. Dialysis centers, marami yan.
Ayan ang result ng sakit ng diabetes. Ang ating healthcare, ang laki ng ginugugol natin para doon sa mga tao may diabetes.
At
At ang sabi po ng mga scientifico, galing yan sa pagkain, sa ating
sa pagkain niya. Sa pagkain. Kain. Yung ating <laughs> dito, oh, dito, sa Pilipinas.
lifestyle sickness yan eh. Lifestyle disease.
Only rice eh. Diyan nag-aayos eh.
Globally, mahigit 500 milyon ang may diabetes.
Malaki.
At yan po, expected to grow ba yan? By leaps and bounds. Dahil nga sa ating style, lifestyle. So, yung discovery na ng IRRI na yan, na mataas ang protina, malaking bagay.
Malaking bagay yan.
Sana nga maging successful tayo dyan.
Malaking bagay.
Gusto lamang po namin
Saka Saka mapabilis ang development niyan at saka pagpapakalat sa ating mga.
Low sugar, ibig sabihin low glycemic index, low sugar yon. Pero high protein rice.
Oh, yung Philippine Rice Research Agency, sana tignan na ninyo na mabuti yan.
Yung IRRI, yung report ng IRRI.
Yung report ng IRRI para palaganapin na kaagad kung pwede. Kaagad. Kasi mahirap din ang seed production.
Oh, eh yung hybrid, ang tagal-tagal na nun eh. At ang tagal-tagal na sinasabi ni Marcos yan. Ano ba nangyari dyan?
Hindi ko rin maintindihan eh.
Gusto mo ba ulitin ko yung mathematics niyan? Ang ating pong national average yield per hectare, 3 tons. Pag nag-switch sa hybrid, yan 3 tons na yan, eh magiging at least 6 tons.
Times 2. Times 2 kaagad.
At least, ah. Meron nga sa Bicol, tumitira siya ng 11 to 13 tons per hectare.
Oh.
Dahil sa hybrid, ano? Na-report po yan.
Oh.
Isipin mo yun. Eh, instantly, mag-switch tayo sa hybrid lang. Eh, rice exporting country na tayo.
Oh.
Sa laki po ng area ng ating agricultural lands devoted to rice.
Na devoted. Yes. But,
Ngayon, kung maging successful yan hybridization na sinasabi na yan, yung ibang rice farms, pwede mo i-convert into fruits or vegetables or even protein, poultry, or ganon. Ganon ang matik-matik niyan.
Oh, farm, ano, yung
Pero ang susi dyan, eh mag-switch sa hybrid. Bakit hindi tayo, wala tayo naririnig dyan, Jonah?
importation tayo.
Importation, ano? Mas mahalaga.
Nagsiswitch ho tayo.
Ah?
Nagsiswitch ho. Oh, from Cambodia to Vietnam.
Nagsiswitch saan?
<laughs>
<laughs> Ang lupit ng switch na yun, ah. Akala ko switch to hybrid.
Just read, hindi.
Yung pala, Cambodia to Vietnam.
Source of importation.
Eh, yung India.
Malapit na.
Pwede rin.
Pwede rin, pwede yan.
Yeah, maganda switch yan.
Magandang switch yan.
Hindi yung magpunta sa hybrid.
Hindi. Yung production ng
Almost 4 million tons na po ang ating importasyon na every year ng rice.
ganong katindi. Ganong katindi.
Matakin mo yung dollar na hard-earned dollar ng ating mga OFW, ginagastos natin dyan sa isang bagay na pwede naman natin itanim.
Ilagay mo na lang.
It's just a matter of government program.
Yan. Ano naman tayo, tuloy-tuloy din naman sa annual budget, mayroon yan. Seed, fertilizer, etc. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi nagte-take off.
Bakit hindi nagte-take off? Pwede mo masabihin kasi tamad ang ating mga farmers.
Hindi pwede.
Hindi rin eh.
Hindi pwede.
Ayaw na nila, discourage na sila kasi ayaw nila.
Ah, hindi.
Kasi panay ang bagyo rito eh.
Ah, hindi. <laughs> Hindi rin yan.
O di yung mga hindi binagyo, they will take care of us.
Oo.
Meron naman yun, pwede namang naintindihan na natin yung kung nasaan yung mga areas na yan eh.
So, yung food inflation na yan, ang solusyon dyan po ay more production.
Hindi mo.
Hindi more monitoring of the markets.
Oo, hindi.
Kasi si Dar Jr., Tiu Laurel Jr., eh sinisisi po yung mga retailers.
Joel, wala, hindi nakukuha doon yan.
Kaya magkakaroon na ng random check. May result na ba yung random check kaya?
Maski na i-switch mo lahat yung mga retailers na yan.
I-demanda nyo lahat ng retailer, hindi bababa yan hanggat hindi tumataas ang ating production.
Wala. Hindi bababa yan.
Yan. Bakit ba bakit po ba ang pinaniniwalaan natin yung mga kartel? Kasi may nakausap daw sila na wholesaler na ang pasa nila dyan eh 37 na lang, 38 per kilo.
Na 38. Oo. Eh bakit 56?
Ilan? Eh bakit 56 sa palengke? Kasalanan ng retailer yan.
Ito na ng retailer yan.
Kaya yung mga retailer daw, ira-random check ni Dar Junior, Laurel Junior.
No, junior.
Oo. Kasalanan. Ikulong nyo yan, lahat ng retailer.
Oo. Tanggalan nyo lahat ng permits. Wala na magre-retail. <laughs> O, sige nga. Tingnan natin kung bababa.
<laughs> Paano naging kasalanan ng retailer? Yung mga yan nga, eh, isang kahig, isang tuka eh.
Pambira. Oo.
Pagkatapos lahat ng sisi, sa kanila nyo ibibigay. Hindi malalaki ang kapital niya mga yan.
Wala. Ay, wala.
Sa mga isang kahig, isang tuka yan mga yan.
Ayun na nga yung sinasabi ni parang Joel, si Bisoy eh.
Nagsara na tuloy.
Nagsara na nga at naging tricycle operator na lang.
Oo.
Eh, hindi po pwede yun.
Well, isang sa akin, isang malaking factor to encourage the farmers to switch to hybrid or yan po ang diyan tayo magsimula.
Oo. Diyan muna, diyan muna.
Pag nag-switch sa hybrid dyan yung mga yan, maraming areas pwede mo nang i-encourage mag-switch kayo sa vegetables naman. Pero kailangan mag-switch sa hybrid.
Hatiin ninyo yung inyong, halimbawa, 1 hectare kayo. Oh, 30% vegetable, 70%
Ganon.
rice. Oo, kasi tataas na.
Pag nagsimula na po, lahat hybrid na ang ginagamit.
Tataas na eh. Production nyo.
So how do you encourage the farmers to switch to hybrid? Di ba? Unang-una, malaking kita dyan.
Oo.
Alam nila yun.
Eh, from 3 tons to 6 tons, eh di ang laki ng kinita mo.
Oo. Ang alam ko, may pinamimigay na seedling.
Meron.
Eh bakit hindi maging successful yun?
Meron, meron. Yan ang hindi. Ah, kinakain ba nila yung seeds?
Papatay-patay ang ating.
Ganun ba yan?
Hindi eh. Hindi.
Tapos fertilizer, support.
Oh, meron din. May fertilizer support.
O ngayon, para po maengganyo yan, kailangan at the same time i-establish ng government. Pag kayo eh umani, siguradong bibilin namin.
Oo. Oo. Hindi kay.
Para mabili o kailangan organized po at set up na ang warehousing. Yan yung modernization na sinasabi natin. Pag nag-warehousing ka ng palay, kakabit na nun yung warehousing ng bigas na.
Oo.
In between po yung modernization ng rice milling. Okay. Sa akin yung logistics pare, private sector hanggat may kita dyan, hindi nyo na kailangan alalahanin yan.
Pupuntahan nila yan. Pupuntahan nila yan.
So ang gobyerno, ang initial po na kailangan gawin, yung mag-switch sa hybrid yung mga magsasaka, tapos yung post-harvest.
Yung production. Yan.
Mahirap bang gawin kaya yun? Hindi naman eh. Baka LGU, pwede nyo na itap to do that eh.
Actually, ganun ang ginagawa ng ibang LGUs. Meron silang sarili na workout. Eh pero, hindi lahat.
Pero hindi lahat.
Yan nga eh.
Eh, yun ang problema.
Dapat nga massive eh.
Kailangan massive eh. We need short of a revolution in the way we do things yung sa production po ng ating pagkain.
Kasi may
Bagong-bagong klaseng pag-iisip dapat.
mga areas, parang Conrad, na hindi naman talaga rice producing, pero they are rice exporting, meaning provinces. Halimbawa, nung panahon ni Presidente BBM as governor ng Ilocos Norte, ano, exporter yung ano, eh, hindi naman rice producing area yung Ilocos Norte.
Ng Ilocos. Garlic.
Pero na ano, na in other words, sufficient yung kanilang production doon ng rice para makapag-ano pa sila sa ibang probinsya.
<laughs>
Isipin mo yun. Eh ano pa yung
Ang liit-liit lang po ng areas ng Ilocos na fertile.
Yes.
Ang Ilocos either bundok or dagat.
Oo, at saka tabako.
Kaya ka sabi nila dyan, either fisherman or poet. Ang mga Ilocano.
Oo.
<laughs>
<laughs> Tama.
Kasi sa bundok eh.
Oo.
Yung scenery, no? Eh, pero yet,
Naka-ano sila. Eh bakit nagagawa doon?
ano meron yon? Eh siguro binibigyan ng seeds.
Bakit?
<laughs>
Seeds at saka ano, suporta, yun talaga nakakoncentrate. So bakit hindi yung mga malalaki?
Meron na rin mga portable na rice milling ngayon eh, na modern.
Meron. Meron, meron, meron.
Ang kasi po, ang problema natin sa mga old rice mills, ang dami nasisira, ang dami nasasayang.
Oo.
Kaya broken rice, yung mga ganon.
Si ano nga, nung governor din, si Manong Chavit, Singson, governor.
Rice milling. Ay, Ilocos Sur.
Ilocos, nagdadala siya yung may portable milling.
Portable milling. Ba't hindi mapauso kaya yon?
Yun na nga eh, hindi ko maintindihan eh.
Ang lakas kasi ng hatak ng importation eh.
Resistance. Oo, importation.
Yun ang problema sa ating policy.
Eh, oo.
Yung frame of mind ng ating mga negosyante, even in the private sector, import na lang tayo.
Oo. Eh, susuportahan pa ng tariff. Eh, di tapos.
Tayo.